Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus kay Nicodemo, kung paanong itinaas ni Moises ang ahas doon sa ilang, gayon din naman, kailangang itaas ang anak ng tao upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Sapagkat sinugo ng Diyos ang kanyang anak, hindi upang hatulang maparusahan ang sanlibutan, kundi upang iligtas ito sa pamamagitan niya. Hindi hinahatulang maparusahan ang nananampalataya sa bugtong na anak ng Diyos, ngunit hinahatulan ng parusahan ang hindi nananampalataya sa Kanya. Hinatulan sila sapagkat naparito sa sanlibutan ang ilaw, ngunit inibig pa ng mga tao ang dilim kaysa liwanag, sapagkat masama ang kanilang mga gawa. Ang gumagawa ng masama ay ayaw sa ilaw at hindi lumalapit dito upang hindi mahayag ang kanyang mga gawa. Ngunit ang namumuhay sa katotohanan ay lumalapit sa ilaw. Sa gayon, nahayag na ang kanyang mga ginagaway pagsunod sa Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesu Kristo. Magsiupo po ang lahat.
Isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat. Tayo po ay nasa ikaapat na linggo ng apat na pung araw na paghahanda para sa Pasko ng Pagkabuhay at tinatawag itong Linggo ng Laetare o Laetare Sunday. Sabihin nyo nga po, Laetare. Ito ay wikang Latin o salitang Latin na nangangahulugan sa Ingles na rejoice. So sa Tagalog, magsaya, magdiwang o makigalak Magalak tayo kasi malapit na ang atin pong pagtatapos ng ating paglalakbay. Bang nakikita mo na yung finish line, no, ng ating uh, tinatahak. At kapag gano'n, no, may nakikita ka na, talagang mas nagiging masaya ka na. Marami mga pagsubok, marami mga uh, pangyayari na minsan pinanghihinaan tayo ng loob, pero kapag nakikita mo yung dulo, ay nabubuhayan ka na ulit ng loob. At ito yung paanyaya sa atin ngayong linggong ito, na mabuhayan tayo ng loob at habang ipinagpapatuloy, no, hindi tayo titigil pero magpapatuloy tayo. Pero ngayon ay mayroon ng saya, mayroon ng, kumbaga, yung, yung mood natin ay patungo na doon sa mas matinding kaligayahang mararanasan natin. Kaya ngayon, sa linggong ito, ipinapakilala sa atin itong tagpo ng pag-uusap ni Nicodemo at ni Jesus. At ipinapaliwanag kay Nicodemo yung tunay na kahulugan ng pag-ibig. Mahal tayo ng Diyos. Sabihin niyo nga po, mahal ako ng Diyos. Madalas pinagdududahan natin ang pagmamahal ng Diyos sa atin. At madalas din naman ay binabaliwala natin ang pagmamahal ng Diyos na ito sa atin. Sa kasaysayan, sa lahat ng mga narinig natin mga pagbasa sa linggong ito, sa kabila ng pagtalikod, sa kabila ng pagsuway, sa kabila ng paulit-ulit, no, na pananakit ng tao sa Diyos, ang Diyos pa rin ang gumagawa ng paraan para tayo manumbalik sa Kanya. At yung pinakamakapangyarihan sa lahat ay ang pag-ibig. Kapag nagmahal ang Diyos, kahit anong gawin ng tao, mamahalin pa rin niya ito. Sabihin niyo nga ulit, mahal ako ng Diyos. At kung muli, no, tatanungin niyo na naman, totoo ba talaga mahal ako ng Diyos? Totoo ba talaga? Kasi parang hindi na ako karapat dapat mahalin eh. Pero kung tinatanong mo ulit, totoo bang mahal ako ng Diyos at kaya ako mahalin ng Diyos? Totoo. Kaya nga sabi ni Jesus kay Nicodemo, gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos. At hindi niya nais na parusahan ang sanlibutan, kaya ibinigay ang kanyang bugtong na anak.
Kaya pag tinitingnan po natin yung krus no, sa atin, sa pananampalataya natin, sige nga po, tingnan nyo nga. Ang krus na yan, bagaman mayroong tao na nakapako, mayroong tao na duguan, pero yan ang simbolo ng pag-ibig ng Diyos. Nandiyan dyan, hindi para paulit-ulit na, no, minsan sinasabi, ano ba, tinotorture nyo ba ang Diyos? No, sa ibang pananampalataya? Ano ba, natutuwa ba kayo na mayroong nahihirapan? Kaya nga, gamit ang ating pananampalataya, kapag sinitingnan natin ang krus na yan, kung saan ipinako o nakapako si Kristo, ang maaalala nawa natin at maramdaman natin ay ganyan tayo kamahal ng Diyos. Na handa siyang magsakripisyo, handa niyang ialay ang kanyang sariling buhay para sa kanyang minamahal. Kaya kung hindi pa tayo matatauhan, kung hindi pa tayo no, ma, mapupukaw yung ating damdamin, at masasabi, grabe ang pagmamahal ng Diyos sa akin. Na sa tuwing nagtitipon-tipon tayo dito, sa tuwing makakakita ka ng ganyang imahin o larawan, ang, ang maramdaman nawa ay yung pagmamahal ng Diyos. At dahil no, ito yung, yung ibinigay ng Diyos sa atin, kaya tayo din, meron tayong kapasidad na magmahal din. Yun nga lang, talagang sinusukat natin ang ating pagmamahal base sa pamantayan ng mundo. Na sinasabi, pag nagmamahal ka, masaya lang. Pag nagmamahal ka, walang hirap, walang sakripisyo. Pag nagmamahal ka, walang gutom, walang no sakit, walang... Ganun ang, ang ano natin ang pagmamahal. Kaya ang bilis sumuko ng tao kapag ito ang pamantayan ng pagmamahal na natutunan o tinatanggap niya. Pero muli, no, ito ay isang desisyon. Kaya nga yung pagmamahal ay desisyon. Hindi lang basta naramdaman o nararamdaman. Na para bang ngayon nararamdaman ko, mahal kita, bukas biglang nawala na, hindi na kita mahal. Hindi ganon ang damdamin, hindi ganon yung emosyon. Kundi yung pagmamahal ay araw-araw magdidesisyon ka, mamahalin ko pa rin ito. Ganyan ang ginagawa ng Diyos sa atin. At muli, hanggang saan, hanggang kailan ang pagmamahal na ito? Hanggang araw-araw. No?
Hanggang matapos tayo sa mundong ito at sa kabilang buhay, mahal pa rin tayo ng Diyos. Kung tutuusin, no? Marahil, kung kahit ang mga taong nas, napunta sa impyerno, yung mga napunta sa impyerno o mapupunta sa impyerno, ito yung mga tumanggi sa pag-ibig ng Diyos. Napunta doon hindi dahil pinarusahan ng Diyos. Napunta doon dahil yun ang pinili nila, dahil hindi nila pinili ang Diyos. Pero sa tingin ko, no, kahit yung mga nando doon, hindi naman nawala ang pag-ibig ng Diyos. Hindi ito mawawala. Pero yun nga lang, no, kailangan mong magdesisyon. Gumagawa ang Diyos araw-araw ng paraan. Gumagawa siya para mas maiparamdam sa atin na tayo ay mahal niya. Pero kailangan natin itong tanggapin. At kapag tinanggap natin, siyempre nandoon din yung kaakibat na susunod ba tayo sa Kanya? Ano naman, kung ito ang katunayan ng pagmamahal ng Diyos tayo, paano naman natin mapatutunayan na mahal natin ang Diyos? Minsan madali pong sabihin, mahal ko ang Diyos kasi maginhawa ang buhay natin. Pero kung sakali na dumanas tayo ng pagsubok, magkasakit tayo, maghirap tayo, kaya pa ba nating sabihin at manatili sa pagmamahal na ito para sa Diyos? Yun yung maganda siguro mapagnilayan natin, no, sa linggong ito. At muli, na yung paanyaya na magsaya tayo dahil sa isang dahilan, mahal tayo ng Diyos. Kung alam mo na may nagmamahal sa iyo, yan ang magbibigay sa iyo ng, ng ngiti, yan ang magbibigay sa iyo ng dahilan para mabuhay pa. Kasi may nagmamahal sa iyo. May nagsasakripisyo, may nag-aalay ng oras, ng panahon, dahil mahal ka. Pero sa atin mismo nawa, hindi lang tayo yung mamahalin, kundi tayo din nawa ay matutong magpahalaga sa mga nagmamahal sa atin. Amen?